Ang tuloy-tuloy ang shooting niyo?
Oo.
Ano yung sinu-shooting niyo?
Yung Kolektor ang title.
Kolektor.
Oo, ang bida, Nico Locco, Candy Veloso,
Turn right onto Sumulong Highway.
Candy Veloso.
at saka si Salome Salvi.
Salome Salve. Eh, yan yung, parang narinig ko na yung Salome Salve na yan, ah.
Yung nagpo-porn.
Oo, sa porn.
Oo, sa Pornhub.
Hala. Wow, quality.
Continue for 2 kilometers.
<laughs>
Yung tawa lang ng tawa habang nakikipag-sex.
Oo, Salome Salve.
Oo.
Parang napanood ko na yung mga indie films na ano.
Na, oo.
Hala.
Ito Salome, matalinong babae.
Oo.
Gusto lang niya talagang nagpo-porn.
Oo.
Tsaka doon siya kumikita eh.
Oo, may mga ano talaga na para sa ganyan, eh, 'no?
Oo.
Ginagamit yung katawan na iba naman.
Oh, at ano yun ha, graduate ng UP yan ha.
Oo.
Talino, tapos ng pag-aaral.
Matali
Mayaman ang magulang.
Oh. <chuckles>
Oo. Inglesera. Pero gusto niya mag-porn.
Gusto niya mag-porn. Maganda naman, eh.
Pero napakabait, napakakulit.
Oo.
Yung masaya lang kasama. Kumalma na ako, Barangka Drive na.
<laughs>
Di ba? Di ba Barangka Drive to? Ito yung dating Barangka Drive.
Oo, Barangka. Barangka tapos sa riverbank dito sa bandang unahan.
Oo.
Eto nga yung Barangka.
Nagulat nga ako sa ano, sabi ko, bakit Bonifacio na?
Oo. Akala ko taga roon kayo sa ano, Monterrey.
Hindi, nag-ano na, yung director ko taga doon, si Carlo Alvarez.
Hindi pala. Oo. Dun pala kayo nagsu-shoot.
Mm. Yung bahay ng director,
Oo.
nung una, nag-shoot kami sa Tanay.
Tanay, Rizal.
Nung kahapon, Tanay kami. Tapos tumawid kami dyan.
Oo.
Simula pa nung isang araw, nasa Tanay kami. Tapos kahapon, napack up kami alas 12 ng tanghali. Tuloy naman ang San Mateo, sa Monterrey.
Oo.
Di walang tulog.
Walang tulog.
Putya.
<laughs> Baka kaya nga sabi ko baka makatulog kayo diyan.
Oo, yun na nga.
<chuckles> Malapit lang naman na tayo, ano.
Oo, konti na lang.
Oo, Cubao na.
Mm.
Wala naman masyadong traffic, eh, oh.
Oo.
Pero pagka ordinaryong araw dito, naku po.
Oo na, alam na alam ko yung traffic dito. Kahapon lang eh.
Oo. Ang haba.
Oo.
Buti nga ngayon tuloy-tuloy na, pero marami pa ring sasakyan kahit Linggo.
Oo. Ayaw magbakasyon.
Ayaw mag-ano, eh.
Nandito sa Pilipinas kasi ang mayayaman tao eh.
Oo, bili na bili ng sasakyan.
<laughs> Bili ng bili ng sasakyan, walang garahe.
Yun na nga. O yan o.
<chuckles> Oh. Siya.